Map po, pambenta.
Na?
Map.
Map?
Ang ana-ana na
Pahingi nga akong isa na rin.
Mm.
Kahit kanino man are, magalit na magagalit. Di kami dalawa mag-away. Sino ba?
Hirap naman buksan.
Natatawa sa iyo.
Si Mami, wala si Mami.
Ha? Ah, si Mami.
Ano?
Si Kanang hindi nakakatawa. Sinalaw ka na hindi na kaya si Inel, hindi tumisa. Ayaw nyo nang gano'n, nagkakamot sa bulo.
Ano ganun?
Ang hirap naman buksan na rin.
Ano yun, ginagano na yan lahat. Yan. Yan.
May masira.
Maya-maya ha. At tayo nagbubukas pa. Maya-maya ang kwentuhan natin. Pero ayos yung kwentuhan yan. Hindi.
Map, kuya. Kukuha ka?
Map na.
Pang map.
Pang map, sa ano, pambinta nila. Kakainin ko yan.
Yan! Yung lalagyan, nasira na din.
Eh, sinama mo eh.
Ayos lang yan. Ayos lang yan.
Eh, huwag mo isama na. Yan.
Sinasama eh.
Wala eh.
Hindi matutuluyan nga. Ganda ang kulay, no?
Pagput ko yan.
Hmm?
Sige ah.
Map yan.
Ilan yan?
Tatlo.
Tatlo.
Ah, tatlo pala yan.
Oh, inay.
Eh, wag mo na kasi. Eh, ba't mo sinira na diretso? Eh, bukod-bukod yan. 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 Yan ang bagay doon sa iyo.
Wala oh, pampahirap lang yan.
Ah, pag nabasa mo na, hindi tuloy.
Sasakit na aking tagiliran eh, madudumi lang sakit.
Hindi. Mahaba yan eh.
Ay nga, ano yan?
So kami tayo.
Ha?
Ano yan?
Mahaba yan.
Pang ano yan? Hindi ginagamit din yan ng kamay.
Ay, oo, eh, pero ginagay mo lamang yan.
Oh, ay. Wala oh.
Hmm.
Yun din yun.
Yan, ayos na.
Papahirap lang sa buhay. Pwede namang hindi. Kung solar yan, baka kung solar, pwede yan.
Ha?